Hello guys! Good morning, good afternoon! Ayan guys, at uh, welcome to my vlog, Joy Granada. Ayan, long time no see guys. Pasensya na at medyo matagal, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog uh, kasi nga super duper busy lang talaga. So, hope na naiintindihan tayo ng ating mga uh, kapatid dyan na mga YouTuber. YouTuber din, kagaya ko ng mga small YouTuber lang. Uh, and, uh, ito nga guys. Kasi nga may nakikita ko sa F Y P ko na lumalabas palagi na para dun sa mga cracklings ng mga paa. So, ayan guys, nabudol na naman ako guys. So, ayan, nag-unbox na ako. Actually, nag-unbox na ako kanina guys. So, ito siya guys. Maganda daw ito guys sa mga cracklings guys. Ako kasi guys, oh, tignan nyo naman paa ko. Ayan. <laughs> Kawawa yung paa ko guys. So, left and right yan guys. Kahit anong gudgurin ko yan, linisin ko man, lagyan ko man siya ng petroleum jelly guys. Ayan siya. Ayan. Ang daming cracklings. Parang kadiri tignan guys, no? Ayan. Pero no choice tayo kasi nga kahit anong linis. Hindi naman, ah, hindi sa ano ah, malinis naman ako ah. Kaso lang, ganyan nga siya guys. So, ayan guys, nakabili ako nitong cream na para sa cracklings guys. So, hope na magiging okay ito siya guys. Check muna natin kasi hindi ko pa na-open yung items. In-unbox ko lang siya kanina. So, sana nga is uh, effective nga. Effective nga ito. Sabi kasi doon sa uh, nabasa ko is maganda siya na ilagay before bedtime. Tapos, maglagay ka ng medyas. Nalagay, lagyan daw siya ng medyas. Ayan siya guys. May sealed pa siya guys. Naka-sealed. So, how it works, ang um, hindi ko siya matanggal. So, sealed, naka-sealed. So, ayan, hindi ko alam kung paano <laughs> buksan guys. Actually, yung in-order ko dapat is yung isang kulay nito pink. At ayan guys, oh. Ito siya guys. Oh, ayan. Kulay pink at saka kulay uh, green. Green ba yun o blue? Ano ba yun? Ay, paano ba ito? Hindi ko naman mabuksan siya guys. Hmm. Wait lang. At hindi ko, ma hindi ko naman mabuksan. Buksan guys.
Ayan. So, ayan siya guys. Oh. Ang sabi kasi is maganda daw itong ipahid dun sa mga cracklings na paa. So, let's see kung tatalab na siya guys sa mga crackling cracklings ng paa ko kasi ayan guys, so ang dami. Actually, ang dami talaga niya guys. Ayan. So, try natin tong cream na to kung uh, <clears throat> talagang effective na siya guys. Ayan. Hanggang sa talampakan ko kasi guys, ayan, oh, ang dami siya. Nakakahiya man siya tignan pag lumalabas ka na ganyan yung itsura ng paa, paa ko. Pero dito kasi nga sa Pinas guys is super summer. Sobrang init at saka yung mga lupa is sobrang nagka-crack siya guys. So, di naman tayo anak mayaman na alam mo na. So, ayan guys, yung result ng super init. Yung paa ko is super daming crack, nagka-crack-crack siya guys. So, let's see kung anong magiging result nito ng cream na ito guys. Ayan, pinapahid-pahid ko lang siya dito sa paa ko na madaming cracks. Ayan. Hopefully na maging okay na yung paa ko na guys, no? Ayan. Sana ilagyan ko na ito siya guys. Maglalagay ako dito mamaya ng medyas para mababad siya doon. Ay, yung gamot is nandoon lang siya sa paa ko. Ayan guys. At mm, nabili ko pala ito siya ng buy one take one siya guys. Ayan. Ayan guys, and hanggang dito na lang muna yung live ko. Thank you so much for watching. Bye bye. God bless.